Gaano ba kahalaga ang alignment sa pagtuturo? Para kang kumonsulta sa doktor. Yung kakilala mo ay E E N T o kaya derma o kaya pedya. Kaso ang gusto mong patignan ay yung nararamdaman mo sa puso. Siyempre, ang eksperto doon ay cardiologist. So, papaano ka matitreat kung hindi siya espesyalista dun sa parte ng katawan na gusto mong patignan, di ba? Ganon din sa pagtuturo. Paano natin mabibigyan ng dekalidad na edukasyon ng mga estudyante kung yung nagtuturo eh hindi siya aligned dun sa kurso na kanyang tinuturo o kaya yung subject? Pero papaano kung wala ka ng panahon para mag-hire ng bagong faculty? Siyempre, ang gagawin mo dito, kailangan ihanda mo yung faculty mo na magtuturo nung, kunwari, major course yan. Bigyan mo ng at least one term o kaya is maganda isang taon para mapag-aralan niya yung mga materials ng kurso na kanyang ituturo. Kasi mahirap namang isabak ang isang faculty sa isang, ah, klase na hindi siya handa. Mapapansin yan ng estudyante at mag-, ito ay maaring mag-reflect sa kanyang evaluation. Sa accreditation, yan ang isa sa mga titignan, yung lineup ng faculty. Maaring sa mga faculty, yung mga, lalo na sa general education, hindi yan masyadong, ah, sisilipin, pero la, sa major, ito ang kadalas na tinitignan. E paano kung Gen Ed lang naman o General Education lang naman ang ituturo mo? Siyempre, kailangan pa rin na specialized ka, no? Ibig sabihin, yung tinapos mo, eh malapit dun sa ituturo mo. Kasi halimbawa, ikaw ay English major, patuturuin ka ng, ng SocSci, di ba? Eh ang katwiran nila, eh meron namang mga materials eh, hindi pa rin sapat po yun. Kasi hindi yun ang inyong kasanayan, di ba? So, mapapansin pa rin yan. Tandaan po natin ng ating mga estudyante, makikita rin po nila kung talagang naisa sa puso natin, no, yung ating tinuturo. Kaya mainam na suriin, busisiin ang credentials ng ating mga faculty at kung kinakailangan, suportahan sila upang magkaroon ng sapat na training para maituro ang mga kurso para sa ating mga estudyante. Yun lamang po. Maraming salamat.